Ay papasok po muna natin yung kwento na nasaksihan ni ASEC Albert Domingo.
Saan man sa Pilipinas, ramdam ang inyong Department of Health. Kasama ka ni Dr. Albert Domingo sa RondaKalusugan.
Higit 30 sa buong Pilipinas ang mga ospital ng Department of Health na mayroong geriatric specialty centers. Mahalaga ang mga pasilidad na gaya nito para matutukan ang mga sakit at pangangailangan pangkalusugan ng ating mga nakatatanda.
Ito ang National Center for Geriatric Health. Itinayo siya noong taong 2010. Nasa ilalim ng pamumuno ng DOH Jose Reyes Memorial Medical Center ang ospital na ito. Kabilang ang Geria sa mga DOH hospitals na nagpapatupad ng Zero Balance Billing Program ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Sinamahan kami ni Doc Zarla Flores sa paglilibot sa pasilidad ng Geria.
Okay, ang entire Jose Reyes po kasi has 450 bed capacity, no? Pero ang implementing beds natin is running about 650 to 750. Minsan po tumataas ng 800. Dito po sa Geria, we have around 20 to 25 bed capacity po.
Nakilala namin dito ang retiradong dentista na si Doc Nato na kasalukuyang ginagamot dahil sa lumalaking bukol sa kanyang kilikili. Katuwang sa pagpapagamot ang kanyang misis na si Nanay Connie.
Kasi massive dose ako, 2 weeks to antibiotic. Tapos nung Thursday, okay, yung size na daw ko.
Hindi uso rito sa Geria ang billing. Nakadaan na ho ba kayo sa kahera dito sa ospital?
Hindi pa po.
Mami, Ma'am Connie, okay lang ba sa inyo? Hihiramin ko si Ma'am Connie, hahanapin natin yung kahera, ha? Pupuntahan natin. Hindi ka, mamaya po pagkatapos ito. Gusto magbayad ni Mami, magde-deposit. Saan siya magde-deposit? Deposit. Magde-deposit po siya cash. Ha? Ah, hindi dito. Hindi kayo tumatanggap ng deposit dito? Or payment? Wala. Eh bakit nakalagay cashier? So hindi kayo nagpo-process ng payments? Wala, as in walang payment? Marso nitong taon naman nang ma-admit ang 78 taong gulang na si Lola Joyce. Dumaan siya sa masalimuot na operasyon sa ulo at hanggang ngayon ay nangangailangan ng mabusising pangangalaga kaya't nananatili pa rin siya sa ospital. Naabutan naming nagbabantay sa kanya ang bunsong anak na si Jen. Nagbigay ba sila ng bill sa inyo dito?
Hindi po. Never nga po eh. Simula <laughs> nung na-admit kami dito na parang kahit na kunyari reminder na meron na kayong ganitong running, wala po talaga. Puro lang sila ano, kung anong magagawa nila para kay mama.
Walang billing.
<laughs>
Maski yung hiningan ba kayo ng deposit?
<laughs> Hindi po.
Isa rin sa pinangangasiwaan ng National Center for Geriatric Health ang Bagong Pilipinas Mobile Clinic na dumarayo mismo sa mga malalayong komunidad. Higit sa gamutan, layunin ng programang ito na mapanatiling malusog at masigla ang mga nakatatandang hirap nang pumunta sa mga ospital.
Nakita po namin yung situation sa mga far-flung areas. And malaki po yung regarding about dito sa Expanded Community Service. And na-engganyo kaya po akong sumali.
So I'm the first doctor in my family, and my dad is already at his senior age right now. So I think through this program, I learned a lot of things, a lot of respect, how to manage.
So in med school po, uso-uso yung Big Four natin, OB, IM, Pedia. Pero yung geriatrics, hindi po siya masyado natatakot. So maganda po experience for me na matuto po ng geriatric management.
Sa Bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
Yan ang Tatak DOH, Tatak Bagong Pilipinas. Ako po si Dr. Albert Domingo. Bawat buhay mahalaga sa Department of Health.